Hello guys! Good morning po sa atin pong lahat. Ayan, welcome back to my vlog, guys. Welcome back to my channel. At sa mga hindi pa nga po nakakaalam po sa akin, ako nga po pala si Alyntoot. Alyntoot at your service. Ayan, so meron po tayo guys katanungan na galing po kay Jerry Joy Tamba 8924. At ito po ang kanyang tanong. Ang sa akin po, ang problema po ng page ko, ang araw-araw na pagbaba ng followers ko. May dapat po ba gawin para di na mabawasan ang followers ng page ko? Need ko po ng reply nyo. Ayan, so yung ano po ba yung mga reasons kung bakit po nababawasan ang atin pong mga followers po sa atin pong Facebook account? Ayan, yan po yung i-content po natin today. Ayan, kung interesado ka po, panoorin mo po ito pong video po na ito hanggang sa dulo. Meron nga po akong tatlong reasons. Three reasons kung bakit tayo nababawasan ng followers. Ayan, so una po, nag-unfollow sa'yo. Ayan, so nag-unfollow po sa'yo. Nangyayari nga po ito sa mga nag-F2F, yung mga nag-F2F or yung mga nag-follow to follow po. No? So, maaari po na finollow ka the day and the next day, in-unfollow ka po agad. Marami nga po ako nakikita na mga nagpo-post po. Nakikita ko po sa akin pong news feed. Ayan na yung mga nakikipag F2F, nakikipag-follow to follow na pinollow po nila and then the next day, in-unfollow siya. <laughs> Ayan, di ba? Ang sakit po. Ano ba yan? So, bakit po ba, ano yung reason? Kasi nga guys, hindi po sila yung totoo po nating followers. Hindi po sila talaga yung solid na supporters po natin. Kasi may iba po sila na goal. Yun pang goal nila is yung para dumami po ang kanila pong mga followers. Para nga po mas mapabilis po nila na makuha, ma-meet yung requirements ng stars or other features po ng monetization tools. Kaya ganun po yung nangyayari. Kaya minsan meron po talaga yung selfish, meron po talaga yung unfair, no? Yung mga gumagawa po ng ganun, yung nagfa-follow tapos nag-a-unfollow. Pero alam ko po na hindi naman po lahat. Hindi ko po sinasabi na lahat po yung gumagawa po na nag-follow to follow, yung nag-F2F is ganun po yung ginagawa. Kaya nga, mas maganda pa rin na magkaroon po tayo ng legit na followers. Yung totoo po na supporters. Yung nag-follow sila sa'yo kasi alam nila na may natutunan sila sa inyo pong mga content or yung mga pinopost po ng mga video. Yung nagkakaroon po sila ng interest, yung na-entertain sila sa inyo pong mga post, kaya po nag-follow sila sa'yo.
Hindi po yung nag-follow sila sa'yo dahil lang po sa F2F, yung follow to follow po na sistema po yung ginagawa nila, or hindi lang po yung nag-follow po sa'yo dahil may iba po silang goal. <laughs> Alright. Ano po ba yung pangalawa, okay? So yung pangalawa po na reason kung bakit po bumababa po ang ating pong followers ay yung pong mga meron pong inactive account or eto po guys yung mga dummy account. Alam po natin guys na ang dami na pong gumagawa ng mga multiple account. Tapos yung ginagawa nila is yung nagpa-follow sila dito, nagpa-follow sila dyan. Ayan, para po dumami po ang kanila pong followers. And then sa sobrang dami po ng kanila pong hindi na po nila alam kung ano po yung priority nila. Hindi na po sila makapag-focus sa isang account lang kasi sa sobrang dami ng kanilang account or hindi na nga po nila ginagamit. Kaya ang kalabasan po niyan guys, yung mga inactive po na kanila pong mga account ay si Facebook Meta po mismo ang nagde-delete po sa account po na yon, yung mga inactive po na yon. Baka malay po natin yung mga ibang followers nyo po is ganun po. Yung meron pong mga inactive po na account kaya nababawasan po tayo. Moving na nga po tayo sa pangatlo. Ayan, so ito na nga po guys yung last but not the least na reason kung bakit po tayo nababawasan ng followers. Ayan, so ito po guys yung mga deleted or ito po yung mga disabled account. Guys, ito po yung mga account na ang dami pong violation, yung dami na pong naging violations, ayan, yung mga restrictions. Ito po guys yung mga high risky po na mga account. Ito po guys yung mga very harmful na po na account. Kaya si Facebook mismo ang nagtanggal. Ayan, blinak na po ni Facebook ang account po na yan. Ayan, dinelete na po niya po mismo ang account po na yan dahil sa sobrang dami po ng kanya pong violations. Lalong-lalo na nga po na yung may-ari po ng account po na yan is wala po siyang ginawa na action, na hindi man lang po niya prinotektahan ang kanyang Facebook account. Yun bang hinayaan na lang niya na tuluyan na pong mawala, ma-delete ang kanyang, ma-disabled, ma-block ang kanyang account. Ayan, that's for today's video nga po guys. So, I hope po no, nasagot ko po yung katanungan po ni Jerry Joy Tamba. At I really hope po na may natutunan po kayo ito pong video po na ito. Ayan, kung meron po kayo guys katanungan, mag-comment na po kayo dito sa baba. At wag na wag po natin kalimutan guys, ayan, pa-support po ang aking pong YouTube channel guys. Ayan, kahit po yung aking pong Facebook page, ayan po, pa-subscribe po. Ayan, and hit the notification bell para po lagi po kayong updated sa mga ganito pong klaseng video tutorial. Ayan, thanks for watching guys, and God bless us all. Bye-bye!